Hello guys, for today's video guys ay kung paano ba natin i-hide ang ating number sa ating following sa Facebook. So, i-click natin yung Facebook. Click natin yung profile. As you can see guys, meron akong 6,825,000 followers and then meron akong pina-follow 309 na pina-follow ko. And then, anong gagawin natin ay itatago natin to o i-hide. So, pumunta tayo ulit sa ating profile na maliit sa bandang gilid. I-click natin to. Then, may makikita kayong sign ng settings. Click natin to. Then, hanapin yung privacy and check up. Click natin to. Then, who can see what you share. I-click lang natin to guys. Then, profile information, audience tagging, blocking. I-click lang natin yung continue sa baba. Then, scroll down. May makikita kayo ditong friends and following. Who can see your friends list on your profile? Naka-public siya guys. Who can see the people, pages, and list you follow? So, naka-public sa akin guys. Ang gagawin natin ay click natin tong public. May makikita kayo ditong public, friends, friends except specific friends, only me. I-click natin tong only me para hindi na nila makita kung sino yung mga pina-follow natin. I-click natin tong only me. And then next, then okay na yun siya guys. Hindi na nila makikita kung sino yung mga pina-follow natin. Try natin i-log out ang Facebook natin. I-stalk lang natin yung Facebook ko guys. Eto na nga siya guys. Hindi na nakikita yung mga pina-follow ko. Zero following na yung nakalagay. So, I hope nakatulong ang video na to. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and don't forget to hit notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong ina-upload na video.